Yung, good morning mga kabayan. Ah, medyo tinanghali tayo ng gising ngayon. Ah, panibagong araw na naman.
Um, you know, behind closed doors, I'm sure there's a lot of frantic deal making. Trump as a deal maker is going to be looking at ways to maybe uh, it's really going to be a bit of a problem politically, I would say, in the U S. Um, so I think that's kind of
Linis-linis muna tayo ng bintana. Ngayon mga kabayan, tapos na tayo mag linis ng bintana. Ngayon, pinapapatabaan sa atin yung halaman dun sa taas. So, titingin tayo dito kung ano pwedeng gamitin na fertilizer. Ang daming kalat. Pasensya na ako mga kabayan. <laughs> Ang daming basura dito sa garage. Mga kabayan, ito pala yung mga papatabaan natin. Ito yung mga inside plant. Yan. Tsaka yan, mga halaman dyan sa gilid. So yung, ito pala yung gamit nating pataba, all purpose, continuous release. So, para matagal yung bisa niya. Yan. Okay, let's go. Yes, Ann.
Come and take a photo.
Nabitin yung pagbibideo natin kanina. Tinawag ako ng amo ko eh.
Yun. Oh, diligan natin. Yun, ngayon eh. Tapos na tayo mag pataba ng halaman. Ngayon eh, magbabarnis tayo ng gate. Tsaka yung main door. Ayun mga kabayan. Lihahin muna natin bago natin barnisan. Yun mga kabayan, tapos na tayo magliha. Ngayon eh, mag-start na tayo magbarnis. Yan. So yun mga kabayan, natapos natin yung first coat ng pagbabarnis. So mag-lunch break muna tayo. Lunch break muna tayo. Ngayon ihatid ko yung amo ko sa ano, meron siyang ano, board meeting. And then after natin i-drop, mamamalengke tayo ng konti bago ko sunduin. Ayun mga kabayan, nandito tayo sa Valletta Seafront. Dinrop ko muna yung aking amot, meron daw pipick upin na lenses. So ikot muna tayo dito. Pakita ko sa inyo yung pinagdadaungan ng mga cruise ship. Kung tawagin dito yan eh, si Valletta Seafront. Ah, pakita ko sa inyo kung saan nag Kung saan nagdadaong yung mga cruise ship. Ayan. Ayan, okay. Medyo hindi ko lang mabidyohan ng maganda. Nagda-drive kasi tayo. So next time, vlog natin yan ng ano, separate vlog pag may time tayo. Ayan. I-drop ko na pala yung amo ko sa sa ano niya, sa meeting. So ngayon punta tayo para punta tayo supermarket. Mag-grocery lang tayo ng konti habang nag-aantay ng tawag. Baka medyo matagal yung sa meeting niya. So hopefully pagtapos nating mag uh, grocery, sunduin natin, and then after sunduin, tutuloy natin yung ginagawa nating pagbabarnis dun sa mga ano, sa gate at saka dun sa main door. And hopefully after nun eh, tapos ng trabaho for today. <clears throat> Yo mga kabayan, dito tayo sa supermarket. Tayo Virgin. Yo mga kabayan, punta tayo sa baba. Uh, supermarket. Ito yung Green Supermarket. Yan. Alright. Uh, init, bagal bumaba ng escalator. Yun. Dami ng ano dito, tindang ano, pang Easter. Malapit na kasi ang Easter, ano. Malapit na ang Easter. Ayan. Daming Easter egg. Ayan. Easter egg. Ito. Ayan. Yung tayo ng butter. Butter. Oh. Matagal lang magbenta rito. Busy-busy sila sa loob. Hindi nila ako pinapansin. Ayaw yata ang pagbentahan eh. Ayaw yata magbenta dito. Walang eh.
Patay na ang brodo. Brodo di pollo. Patay ng tatlo. Yan. Hanap tayo ng fish cube. Yung fish cube. Alright. Fish cube. Yan. Yung, hanapin natin kung nasan yung gatas. Naku, walang. This one. Ito na lang kunin natin. Whole milk. Yan. Oh, tapos na tayo mag tapos na tayo mag-shopping. Ito, muna natin ito sa kotse. Yun. Tuloy natin yung second coat ng ano, pagbabarnis. Yan, yan pala yung gamit ko. Coprinol. Yan. So, habang nag-aantay tayo, tayo ng tawag, tuloy muna natin to. Para pagbalik mamaya, wala nang gagawin. Ah, uh, birahin na natin yung ano, second coat nitong ano, small gate. Yan. Yun mga kabayan, tumawag na yung amo ko, papasundo na. So, sunduin na natin. Hopefully, after kong masundo, wala nang ipagawa mamaya para makapagpahinga tayo ng maaga.
Yo, so mga kabayan, sundo ko na po yung amo ko ngayon. Uh, so, balik na kami dito sa bahay. So, tapos na ang trabaho natin ngayong araw. So, kita-kits tayo sa next video ko. So, kung nag-enjoy kayo sa video na to, please subscribe. Ah, at para maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Okay, mga kabayan. Ciao.